Hi guys! Susunduin namin ang tatay ko sa NAIA Terminal three. Tara, samahan niyo kami. Kung matatandaan niyo last May sa isang video ko, ako ay na-offload and it wasn't just once but twice. Nag-viral nga iyon sa YouTube at talagang hindi lang ako ang naperwisyo pagkat samot-saring reklamo rin ang nanggaling sa mga netizens. Alam niyo bang masakit sa akin yon pero tinatawa ko na lang at naniniwala na lang ako that there's a big reason behind kung bakit hindi natupad ang isang bagay na dapat sanang matutupad. Ewan ko rin ba pero hindi na natuto ang mga tiga-immigration at ang sisi na lang ay puro sa mga pasahero when in fact napakaraming kapalpakan din ang kanilang ginagawa, hayag man o tago, gaya ng mga tao nagti-T N T. And don't get me wrong, I'm just stating facts and you can search it on reliable sources like G M A News and C N N sa kanilang kasinungalingang kinakalimutan. Moving forward, dahil hindi naman tungkol sa immigration run ang video for today, susunduin nga namin ang aking tatay dito sa NAIA at tila napaaga nga kami dahil wala pa siya nang kami ay dumating. Kasama ko nga pala ang nanay ko at bihira talagang umuwi ang tatay ko kaya kami ay masaya sa kanyang pagbabalik Pinas. Siya ay O F W sa Saudi pero nanggaling siya sa India para sa kanyang misyon bilang evangelist. At syempre, kung ang nanay ko hinahanap ang tatay ko, ako naman ay mga chocolate at pasalubong. Charot! Nagki-crave din kasi ako ng Maltesers at ito ang paborito kong chocolate. Hindi po ito sponsored at huwag kayong hihingi ah pag napanood nyo tong video. Nag-antay kami ng higit isang oras bago nagkita ang dalawang lovebirds. Ayan, tuwang-tuwa sila dahil finally sila ay nakita din. Siyempre ako din dahil dumating na ang mga pasalubong. Yun lang guys for today's video. Comment below naman kayo dyan kung may rant din kayo about immigration. Anyway, bye-bye!